Yan. Sunod natin itong 20 pesos, 20 pesos. Yan. Kung ilaw ba yung andar ba yung ilaw sa 20 pesos na halaga. Kasi nakakabit ito sa likod mga kaibigan, yan yung outlet, diyan lagay yung pressure washer. Yung tinitesting lang natin yung ilaw lang na doon lalabas yung 220 volts. Hello, magandang araw, magandang umaga. Dito naman tayo sa channel ko, AMPIX Bistag TV. At ngayong araw na ito, may gawin tayo na timer. Gamit ito sa car wash, sa mga motor wash. At ito po yung loob niya. At ang gawin natin dito mga kaibigan, tingnan natin yung loob before natin gawin lahat. Yan ang loob, isang timer. Timer ito, dito yung coin slot niya, universal coin slot, at ito po yung power supply. Kung tutusin, apat, may relay din. Ito yung sa likod, ito yung outlet na dito i-plug yung mga motor pressure washer. Yun, oh. Pressure washer para sa pangwas ng mga motor, mga sasakyan. Maliit lang ito na box. So, ang sabi ng may-ari, di na siya mag-function. At may power naman siya, pero pag hulugan natin ng coins, ayaw na, hindi na ibalik niya yung coins, ilaglag niya ulit sa labas, yung hindi na papasok yung coins sa loob. Medyo faded na yung display niya, hindi na masyado makita. Sa kakalumaan nito, sabi na may-ari, palitan na lang ng bagong coin slot at palit yung bago ngayon nga pwede malagyan ng 20 pesos, 20 pesos. Ayan, yan ito. Ngayon, testing lang natin yung tatlong coins, 5 G's at saka piso para 10 piso. Kung tatanggapin ba niya sa loob. So, mga kaibigan, walang function. Hindi rin umandar yung display. So, kunin natin yan. Ito. Oh, di niya tatanggapin sa loob. Itong 5, i-test din natin. Hindi niya kakainin.
Kailangan kunin natin ito pamamagitan ng release button, yung yan. So, at saka itong piso, kasi universal ito mga kaibigan, kahit anong halaga ng pera or coins, tatanggapin niya itong mga luma na coin slot. Pero hindi tatanggapin itong 20 pesos. Yun, ang gawin natin ngayon, papalitan natin ito. Ito yung ipalit natin na bagong coin slot na pwede tatanggap ng 20 pesos o 20 pesos. Universal coins din ito mga kaibigan. Yan, nakalagay dito, pwede rin siya ang 20 pesos. So, ngayon, palitan natin mga kaibigan. Maya-maya, at ito yung larawan o profile ng isang coin slot na bago. Yan. Iba na yung release ng pera niya, coins. Parang push button na. Yung isa parang ikambyo mo pa, ikakambyo. Ito yung iba-iba na talaga mga kaibigan. Yan. Ito yung dito ka mag-calibrate yung display niya, i-set mo. Pero ito mga kaibigan, ang sabi ng tindahan na binilhan ko, nakalibrate na nila. Oh. Tapos na ito na-calibrate. Pwede na ito tatanggap ng mula piso, 5, lumang 5, 10, lumang 10, o 10 pesos, lumang 10 pesos, bagong 10 pesos, at 20 pesos. Kasi yung 20 pesos natin, bago man ito ngayon, walang luma, walang bago, isa lang yung appearance ng 20 pesos. So, ikabit natin ito mga kaibigan.
2 hours later.
Ayan na, na-install na natin. Bago na ito. So, para matestingan natin, ito may 5 na tayo, 5 pesos. Umpisa muna tayo sa 5 pesos. Yung ilaw nakasaksak na doon sa likod, at ito yung luma, napalitan na rin natin ng bago. Ilaw yung bumbilya pag function na. Yan, oh. Ilaw na siya, ibig sabihin, normal function na. Natanggap na niya yung 5 pesos mga kaibigan. At may timer countdown ito mula 3 minutes hanggang magiging seconds na lang. So, hintayin natin mga kaibigan na hanggang sa yung ilaw, magpatay yung ilaw, off yung ilaw. So, maya-maya lang hintayin natin.
At ngayon mga kaibigan, mula 3 minutes, nag-countdown na siya ng 50 seconds. So hanggang 50, 53, 52, yan. At itingnan natin yung ilaw pagdating ng 0 ng countdown. Kailangan talaga i-actual test natin kasi para walang masabi yung may-ari na may bigay natin sa kanya na okay na. Ngayon 9 seconds na lang. 5, 4, 3, 2, 1. Yan. Oh. Nag-off na po ang ilaw mga kaibigan.
Huwag niyo intindihin ito, pilipit ang dila nito eh.
Mga kaibigan. Ibig sabihin, okay na itong gawa natin na bagong coins. At kahit yun, 5 man yun, itis pa rin natin itong 10 pesos. 10 pesos. I-shortcut na lang natin ito mga kaibigan para madali yung video natin. At titingnan lang natin na gumagana kahit anong klaseng halaga ng coins yan. Gumagana siya, humalaw siya sa 9 minutes yung 10 pesos.
Wow naman! Wow! Wow!
So, mula 10 pesos yung last mga kaibigan, itong halaga ng pinakalas, halaga ng 20 pesos. Yan. Sunod natin itong 20 pesos, 20 pesos. Yan. Kung ilaw ba yung andar ba yung ilaw sa 20 pesos na halaga. Kasi nakakabit ito sa likod mga kaibigan, yan yung outlet, yan lagay yung pressure washer. Yung tinitesting lang natin yung ilaw lang na doon lalabas yung 220 volts. Yan, okay mga kaibigan, umilaw yung LED bulb. Pasok natin sa 20. So, tinatanggap niya yung 5 pesos at 10 pesos at ito yung luma niya mga kaibigan, pinalitan natin ng bago. Yung luma hindi tatanggap ng 20 pesos. Itong mga bago ngayon tatanggap na ng 20 pesos. At salamat sa panonood ng video nyo. Okay na ito. Ang timer, car wash timer mga kaibigan.